Hi guys, dito po ako ngayon sa Divisoria. Sa papunta ako sa shop namin. So, may mga bago kaming display. Ayun, nakikita ko. So, puntahan ko. Sa, parang wala yata ang boss ko ngayon. So,
Kunin mo yung calling card ate.
ayan. Sunday po ngayon kaya marami pong tao dito sa Divisoria. So, pakita ko po sa inyo yung mga display namin. Ha. Oh guys, may bago kaming display.
Mama, halika rito.
It's a wedding gown po. Ayan. B G C D po siya.
Mama!
Ayan.
Meng!
Ayan guys.
Di naman to, halika rito. Ang ganda din nito, day.
Ayan po.
Diba?
Gusto niyo yan, ma'am?
Ang ganda ng paggampa niya.
Yes po, pwede kayo mag-inquire, ma'am. Inquire po kayo. Ayan po, pang-dibo po namin yan. So, ayan. Ayan o, guys, maraming gown dito. Kaya, if ever na mapasyal po kayo dito sa D eight Mall, so drop by po kayo sa two A nine B G C D Wedding Couture. Ayan po. Gusto niyo yan, ma'am? Pwede po kayo mag-inquire, ma'am. Pang ano po ba hanap niyo, ma'am? Pwede po. Gumagawa po kami made to order po. Chim, Meg, magkano nga pala yung ganito natin na gown? Ito, ito, ito.
Pag yan mismo po, five thousand. Hindi yan.
Ah, may design po kayo. Pag, ang, ang starting po na, pag ang starting po namin ng made to order, ma'am, nasa six thousand.
Pwede. Ah, ganito po kaya magkano?
Yan po, thirty K po yan, ma'am.
Ah, thirty.
Opo. Kasi po, ano yan, three D kasi medyo mahal po yung lace pag three D po.
Oo.
Tsaka maganda po yung tela niyan, ma'am.
Ganda talaga. Oo nga.
Italian Gazar po yan. Yan po yung ginamit sa, sa gown ni Pia Wurtzbach nung lumaban siya sa Miss Universe po.
Ganyan yung tela.
Opo.
Ganda nga ng kulay, no?
Opo.
Tsaka design.
Yes po.
Ang ganda ng oo, binonggahan sa taas. Mga simple na lang. Ay, putang ina.
Kester, ano ba ang kulit mo?
Sige po. Thank you, ma'am. Ang inquiry pag weekends, nakakatuwa. Sana meron tayong mga customer. Ayan guys, oh. Ang dami nag-i-inquire dito sa buong D eight. Yes. Guys, iikot ko kayo sa sa mga gowns para makita niyo yung mga gowns po dito sa Divisoria. So, ayan. Ayan na po siya. Hi! Okay. Pakita natin yung mga bago niyong display. Ayan. Ang ganda ng display nila, oh.
Panoorin nyo to ah. I-upload ko to.
Hello!
Pasyal po kayo dito sa D eight Mall sa second floor po. Lahat po ng mga ng mga gowns, marami po kayong pagpipilian dito. Ayan po. Ito pong buong hallway na to ay puro gowns po yan. Ayan. Ayan. Hello guys. Ito po, ayan o, kila Edward and Joanne. Yan po yung mga gawa nila. So, pwede po kayong pumili dito ng mga gawa. Ayan. Magkakatapat, magkakatabi lang po yan. Ha? Ha? Hindi, may mga follower na ako. Baka naman gusto nyo mag-subscribe sa akin. Ayan. Ay, siikot ko kayo dito sa, sa D eight Mall. Ayan na, meron din sila mga pambatang gown. So, ayan. Ito tayo. Dito po, oh.
Dapat naka-smile man lang kami.
Ano ba yan? Dapat naka-smile pa ako.
Oh, smile ka, smile.
Kami din, kuya, dapat naka-smile.
Ayun, oh.
Vlogger ka ba?
Actually, ang ganda ng pandibo nyo. Ah, pa sa YouTube po.
Oh, hi.
Uh, shoutout po kayo.
Pretty ba kami?
Subscribe nyo ako, ah.
Ano ba?
Celso Tendencia po. Celso, Celso Tendencia.
Sales.
So Tendencia.
Akala, akala ko M B C B N. Sabi ko, hi!
Huh!
Sabi ko, gano'n.
<laughs> Hello po. Ah, para ano, ayan.
Para ma- kailan ma-upload?
Pinipictured ko po yung mga gown dito sa Divisoria.
Okay.
Sige po. Hello po. Ayan. Pinipictured ko yung mga gown dito sa Divisoria. Ayan. Sa YouTube ko po yan.
Ka namin ah. Para alam niyo yung ginagamit, no?
Ayan po. Ayan, may mga accessories din po dito sa D eight Mall. Ayan. May pagpipilian po kayo dito. Ayan. Ito po, gawa ng Mimas Angels. Ayan. Kila Ate Mimay po ito. So, pwede po kayong mag-inquire dito. Dalawa po yung pwesto nila sa may dulo po. Ayan, kila Mimas Angels po.
Ayan na, nakaikot na ako din. Nagbalik na ako sa pwesto namin. Ay, may fittings pala kami, oh guys. Ang ganda ng fittings namin. O, diba? Ang ganda ni Mother. Si Mother, hindi ikaw. So guys, ayun po muna ang um, vlog ko for this day. So, sana po nakatulong po sa inyo sa paghahanap niyo po ng wedding gown. Yun, if ever po na may time po kayo, pasyal po kayo dito sa D eight Mall, second floor lamang po. Dito po kayo makakapili ng maraming pagpipilian po na gown. So, yun po. So, sa mga sa nanonood po dyan, at kung hindi pa po kita subscriber, so please po, pakipindot lang po yung pulang button para naman po maging subscriber ko na po kayo. And sana po, kung may mga tanong din po kayo, just comment below lang po. Sana po. Comment naman po kayo guys para at least may, kung may mga tanong naman po kayo tungkol dito sa mga gowns na nandito at sa mga price and sa mga <laughs> natawa ko sa kanya. So guys, ayan po. Ha? If ever po. Ayan. Sana po una niyong puntahan din ang P G C D wedding gown. Pero marami pa naman pong pagpipilian dito ng mga gowns, katulad po ng mga dinaanan natin kanina. So, yun po. Thank you for watching guys, and please subscribe po. Don't forget to subscribe and like na rin po. Thank you guys.